Kami po ngayon ay pupunta ng Nagbobotelya River or waterfalls. Dito po yan matatagpuan sa Maporac, Cabangan, Zambales. Kung alam niyo po ang Dapya River, malapit po doon o doon po ang landmark para makapunta sa Nagbobotelya River. Pero mas isasuggest ko po na sana po makahanap kayo ng tour guide para mas maihatid po kayo sa tamang daan papuntang Nagbobotelya. Katulad po niyan, nagpapahatid kami ngayon sa isang tour guide. Hindi po yung nakaputi ah. Si Edward po yan, kasama namin. And one thing po pala, mag-ingat po sa mga mabatong daan, lalo na po kung kayo ay nakasasakyan. At nakarating na nga po pala kami sa pinaka-stopover niya or masasabi kong parking area niya dahil hindi na po kakasya talaga ang sasakyan, lalo na kung malaki ang dala niyo sasakyan. Mapapa-picture-picture talaga kayo sa lugar dahil sa ganda ng mga kabundukan nito. At matapos namin magpahinga, nagsimula na kami maglakad. Guys, wag na wag niyong kalimutan na magdala ng payong or cup para sa iwas init ng araw. Kung gusto niyo po magsapatos papunta po doon, okay lang naman po. Pero pagdating ng ilog, siguradong mababasa yan. So might as well, may dala kayong extra tsinelas or magpaa na lang kayo, much better dahil madulas po ang mga bato doon. Habang naglalakad, mapapansin at matatanaw nyo ang gaganda ng mga tanawin, mga kabundukan at yung haba ng ilog. Sobrang ganda. Priceless. Pwede rin kayong magdala ng fur baby nyo. Tulad kami, dinala namin si Cleo. As long as kaya niyong dalhin, pwedeng pwede. Nakakapagod din pero kailangan mong tiisin dahil gusto mo nga umakyat. Gusto mong makapunta doon. Pero kahit yung fur baby namin, hindi rin kinaya. Nauhaw na rin sa sobrang pagod. Kaya napainom na lang din siya sa maliit na ilog. Malinis naman yun dahil galing bundok. Galing parking area, masasabi ko ang trekking ay nasa 15 to 20 minutes yung lakad. At mag-iingat po kayo sa paglalakad, lalo na sa mga mabatong daan. Kung kayo po ay pupunta ng Nagbobotelya River, huwag niyo po sanang kalimutan na magdala ng kahit maliit na bagay katulad ng candy or something na pwede niyo ibigay sa mga nakatira doon dahil nakakaawa naman at mabubuti naman silang tao.
Nakakatuwa lang tong maliit na palayan na sobrang nakaka-inspire. Dahil nga nasa bundok sila, nagtanim na lang sila ng maliit na palayan dito para magkaroon ng bigas dahil nga malayo ang palengke dito. Nakarating na kami sa ilog na kailangan daanan para makarating sa Nagbobotelya River. So para makarating doon, kailangan mo lampasan yan. Ang nagpahirap lang sa amin, ang aming mga dala, lalo na yung mga pagkain. Napakaganda at napakalinaw ng tubig dito. Dito pa lang. So ibig sabihin, tunay na legit, malinaw talaga ang tubig dito sa area na to. Lalo na sa Nagbobotelya.
Boy! Ay, naagod ako. What's up?
Happy birthday to me! Edward, ano masasabi mo, Edward?
Hello!
Woo!
Sky! Balik na ulit!
So, yun na nga guys. Tumawid pa kami ng maliit na ilog.
Okay, ano Sky?
Kasi di tayo makakarating sa Nagbobotelya kapag di natin tatawirin to. So, kailangan natin tawirin talaga to. Oh!
Maraming bato dyan, ang hirap umakyat.
Asa mababaw? Asa mababaw?
Woohoo! Tignan mo yung tsura niya. Hindi niya alam saan papunta.
Okay, dito na natin maligo. Huwag na tayo umakyat.
Let's go. Whew. Trekking talaga.
Bato ka mo.
Kung wala lang maraming bitbit, no? Oh God, happy birthday to me. Malapit na tayo. Malapit na, malapit na.
A few moments later.
Pwede lang tayo dito sa bato-bato eh. No? Malapit pa.
Oo. Finally, nandito na kami. Ah, grabe. Hirap ng daan. Pero sulit.
Yan ang pinagtatalunan nila doon. Malalim ito.
Gano'ng kalalim kaya? Ha? Ano, sulit yung pagod? Sulit yung pagod? So finally guys, nakarating na kami dito sa Nagbobotelya Waterfalls or river. Ayan. Whew! Sobrang sulit. Ipagkamalalim lang siya guys ha. Ditong part na to ay lagpas tao yan. Pero dito banda, makita nyo naman yung mga bato-bato. So mababa na yan. So guys, kakain muna kami at napagod kami sa pag-akyat dahil sobrang trekking siya. And happy birthday to me again!
Ng ano?
I'm so
And the cake. Happy birthday, Errol, from the staff. Thank you guys for the efforts and you know the dog. Real kay lumpia and kare-kare and menudo.
Papuntahin mo kaya siya dito.
Birthday to you.
Ano?
Happy birthday to you.
Ano? Ano? Ulit, ulit, ulit! Walang buhay ah!
Ulit, ulit. Right, ulit, ulit, ulit.
Game, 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 game.
Wala akong damit, magdadamit ako.
Ulit, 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 ulit.
Ready? 1, 2, 3, sing. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Kuya, kanta kayo.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday,
honey. Happy birthday, honey.
Happy birthday.
Happy birthday.
There you go. Thank you guys.
Yay!
Thank you so much.
Panis kayo kay tatay! Tanggal.
Kaya ko rin yun!
Kuya Edward, napanganga na lang oh.
So guys, pauwi na kami. Tapos na ang aming paglalakbay, <laughs> ang adventure namin dito sa saan ba to? Nagbobotelya or Agbobotelya River or waterfalls. Napakaganda, napakasulit. At sana makabalik uli kami. Mabato lang kasi. Ang hirap ng daanan eh. Kawawa yung sasakyan, pero other than that, sobrang sulit. At nag-enjoy ako sa birthday ko. Kaya guys, maraming salamat sa inyo. Thank you.
Hello guys! Hello! Say hi to everybody! Ay, tabi-tabi po. Pasensya na po, hindi kayo nakikita.
Okay, we are almost here. Ito na po tayo, palabas na po tayo. Ano? Mali?
Ay, mas mababaw naman dito. Malalim din eh.
Ay, kapit lang tayo yung dalawa. Teka muna.
Teka. Dulo, kabila ko, dapat
Si Kuya Tatay. Ay, ang sweet nila, oh! Sweet nila.
Nagdalawa.
Kuya Edward! Uy, Kuya Edward, huwag ka titingin! Huwag ka magselos ka! Kuya Edward!
Ay, bibigyan namin na yan.
Kuya.
Yung ano, yung... Eh,
Mamaya, hawak mo cellphone mo, nag-cellphone, cellphone ka lang.
alanganin pala talaga kapag ano.
Ano tapos na, natumba ka sa tubig.
Alanganin pala talaga kapag may tsinelas. Eh may bit-bit ka pa.
Ito po yun, bundok.
May pagsubok pa tayo, kala mo, muntik pa ng pagsubok natin eh.